Good evening, good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay gumawa lang po ako ng maikling pasasalamat para po sa mga taong walang sawang tumulong sa aking YouTube channel. Nag-start po ang YouTube channel ko is November nitong 2023, pero nag-stop ako noong May dahil nga laging nalalagas at mas marami ang nalalagas kaysa sa natitira. At noong June ay nakita ko yung post ni Chelmix Vlog sa Facebook na Happy 1K. Kaya yun, sinundan ko yung link na yun at pinuntahan ko at tamang-tama na live siya nung nakapunta ako at pumasok ako sa live niya at yun, nagpakilala ko doon ako si ate ganito, ganito kasi nga Mamilab Mix Vlog ang ng channel ko kaya hindi niya po kilala. Kaya nung time din na yun, isinali ako ni Chelmix Vlog sa kanilang group chat, yung Team Mac. Yun. At doon ako nag-umpisa ng may makilala na marami. At doon din nag-umpisa na lumaki, lumaki ang aking YouTube channel. At talagang nagpapasalamat ako sa iyo dahil Chelmix Vlog. Suportahan niyo po si Chelmix Vlog. Ito po ang kaniyang YouTube channel.
Ayan po ang YouTube channel ni Chelmix Vlog. Padikit naman po sa mga hindi padikit pa-support dahil siya po ang unang nakilala at nakapaghatak ng aking bahay. O siya po ang unang nakilala ko bago ang lahat. Pasupport din po kay Sir Chef Leon Palma dahil sa kanyang mga banana at sa walang sawa din pag-play ng aking playlist. Dalawa po silang araw-gabi na nag-play-play sa aking playlist. Maraming maraming salamat po, Sir Chef Leon. At ito po ang pangalawang nag-play-play ng aking playlist, si Sir Bernie. Maraming maraming salamat po, Sir Bernie, sa araw at gabi din po na pag-play ng aking playlist. Wala ako kung wala kayo. Wala ako kung wala ang support niyo po sa akin. Siyempre dito rin kay Mac, maraming salamat din Mac sa walang sawang support nyo na mag-asawa kayo ni Sis Benslin. Maraming maraming salamat po. Pasupport din po kay Mac 03 at dito rin sa asawa niya na si Benslin 03. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pag-support at pag-play ng aking playlist. Wala ako kung wala kayo. At syempre dito rin kay Ate Fe, maraming maraming salamat po Ate Fe sa full support niyo po sa akin at sa pag-play din po ng aking playlist. Sobra po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Padikit po at sa mga hindi pa po dikit, padikit na po kay Ate Fe. At syempre dito rin kay Sis Siang. Wow. Maraming maraming salamat din po Sis Siang sa pag-play din po ng aking playlist. Pasupport naman po guys sa mga hindi pa po nakadikit dito.
At dito din kay Mami Yoli, maraming salamat din po Mami Yoli sa pag-play ng aking playlist. Kaya ko ito nakamit dahil sa inyong mga tulong sa aking playlist, pag-play ninyo lagi at pag-support. Padikit po kay Mami Yoli. At dito po rin po kay Ma'am Reben, maraming salamat Ma'am Reben sa pagbaba mo lagi ng aking link kahit wala ako sa live mo at pag-play po ng aking playlist. Wala ako kung wala po kayo. Maraming maraming salamat po at padikit din po guys kay Ma'am Reben. Siyempre Ma'am Mera, maraming salamat din po sa pag-play ng aking playlist at maraming salamat din po talaga sa walang sawa niyong suporta sa akin. Kaya ako nandito ngayon sa larangan po ng YT. Maraming maraming salamat po. Bro Totski, maraming salamat din po sa pag-play mo sa aking playlist. Wala din po ako dito sa YT kung hindi po kayo din nakatulong po sa akin. Maraming maraming salamat po. Please support Totski po. Siyempre kay Kuya Katambay. Kuya Katambay, maraming salamat din po sa pagtulong sa pag-play ng aking playlist. Wala talaga din po ako kung wala kayo. Kaya please support po kay Kuya Katambay sa mga hindi pa po dikit. At siyempre dito din kay Sir Mark Deloy. Maraming salamat din po. Sir Mark, dikitan niyo po si Sir Mark. At dito kay Lynn Art, maraming maraming salamat Lynn Art. Dikit din po kayo dito sa hindi pa po nakadikit. Maraming salamat talaga Lynn Art. Dailin Ross, maraming salamat Dailin Ross din. Padikit po sa channel ni Lynn Ross TV. Sir OFW, maraming salamat din po sa pagtulong sa pag-play ng aking playlist. Maraming maraming salamat po. Padikit din po dito. Kuya Lino, maraming salamat din po sa pag-play. Sa mga hindi pa po dikit, dikitan niyo po si Kuya Lino. Maraming maraming salamat po. At syempre dito po kay Sisi Grace. Good morning Sisi Grace. Maraming salamat sa lagi nandiyan ka sa aking live. Maraming maraming salamat din po Sisi Grace sa pag-play. Cecil TV Official, maraming maraming salamat Cecil sa laging pag-support sa aking live. Ma'am May, maraming maraming salamat po Ma'am May sa pag-support sa aking live at sa pag-play ng aking playlist. At Bro Flavio, good morning. Maraming salamat din po sa pag-play ng aking playlist. Sobra po akong nagpapasalamat sa inyo. Sir Cute, maraming maraming salamat din po sa laging nandoon ka sa aking mga live at sa pag-play ng aking playlist. Sir Project 89, maraming maraming salamat din po sa support mo, Sir Project 89, at sa laging nandiyan ka po sa aking live. Sir Day, maraming salamat din po, Sir Day, sa pag-support at walang sawang pag-support talaga sa aking mga live at sa aking mga video.
Sir Janitor, maraming maraming salamat po. Lumaki din po ang aking banana dahil sa iyo. Sis Jinky, sobra akong nagpapasalamat sa iyo dahil sa iyo. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta mo din sa akin. Sis Yasi Max TV, maraming salamat talaga Ate Yasi Max TV, Ate F. At syempre dito kay Kuya Katambay, Sir Sadiq Katambay, maraming maraming salamat din. Isa ka din sa mga nagplay ng aking playlist kaya ako nandito ngayon. Sa lahat po ng aking mga nabanggit at hindi pa nabanggit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Wala ako kung wala kayo.
At sa inyong lahat, maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel kung saan man po ako naroroon ngayon. At pasensya na po kung meron man akong mga hindi po nabanggit dito dahil sa dami niyo po kasi. At busy din po ako sa trabaho kaya mabilisan lang po itong aking paggawa po ng pasasalamat po sa inyong mga suporta. Basta sa maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, sa aking live, sa aking mga uploads. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye.